Ayan, ang mga panangkap, ready na. Ayan.
Pasok na kayo.
Pangsabaw sa pansit.
Hanap siya ng hanap, yung pala nasa basurahan.
Ginano ko muna lahat. Hindi ba nakaseparate yung mga graham sa mga mga basura? Dito na gitapon.
May lasa na kaya ito, be?
May lasa na yun kasi nalagyan mo na ng pampalasa eh.
Hoy! Pangit ang ating kamukhaan.
Yan.
Yan. Yan ay siliri lang.
O, celery lang.
Huwag mo isali aking mukha.
<laughs>
Lahat?
Dagdagan mo dalawa.
Babad ng pansit. Hinugasan yung celery.
Pampasarap.
Pampalasa. Tikman ko daw muna. Pero parang ano na, malasa na ito.
Oh, beans.
Oh.
Ito ay pag ano ko na.
<laughs> Inulam yung sahog. Ayan, ipahabol natin yung repolyo kasi nahuling hiwain.
Hindi, okay lang yan. Pampalasa.
Yan yung celery.
Pampalasa. Yun, celery.
Celery.
Pampalasa.
Oh. Ah, sangkap.
Haluin. Mikos-mikos. Hindi lang. Hindi naman to sisig kasi maraming ano.
Ayan, malambot na yung bihon.
Tanggalin natin dito. Lagay natin dito para mo.
Ano yan?
Repolyo, cabbage.
Oh, repolyo, cabbage. Lagay na.
Kunti lang para sa gulay.
Natin yung gulay.
Yan na yan. Okay. Then,
Sapsabawan na.
Datu Puti
Oyster sauce. Yan.
cubes.
Knorr cubes.
Okay. Try natin kumulo.
Siyempre. Ano ang lasa?
Okay naman.
Okay na?
Okay na. Black pepper. Paminta.
Done.
Takip na?
Tik.
Ten?
Yung takip ng asin, sabi ko nawawala.
Sabaw.
Kailangan Bisaya pa rin.
Okay na?
Okay na, okay na. Oh.
Yan.
Hmm, sana mo na.
Ako na.
Oh, yan.
Tubig na.
Okay lang yan. Dagdag ng konti.
Ano?
Pag sure ka, okay na yung templado.
Hmm.
Day, gibasurahan day day.
Oh, look. Perfect.
Perfect kaayo nang pinangita nato wa ta mabuang-buang. Malimot day ka. Malimot di ay.
Sign na na.
Tiguang.
Sign of aging.
Kay under.
Paghalo lang mahirap ano.
Yung halo lang ang
Kay
lalagyan natin ito para masarap.
Oh, konting oil.
Malinamnam.
Yan ang sikreto niya.
Uli.
Hilaw pa to. Ay, hilaw pa to. Sabay ganun. Ganito ba magtikim? Mm.
Oo, eh, mahaba eh.
Aba. Mm. Ha?
Oh, naghulog ko ron ma.
Dami?
Kuha lang niya.
Hmm, sarap.
Kay Gcash.
Ano?
Matabang?
Kulang pa oh. Dagdagan mo tuyo.
Dami pala. Ay, sorry.
Yan. Kulang yan.
Asan na, Day? Pahingi ako ng ano, magic sarap ba?
Titikman natin ngayon ang pansit. Paitan ni Kuya Paul. Five real. Hey.
Ano masarap? Baka maya kulang ang asiala.
Konti pa. Lagyan mo pa ng konting...
Toyo?
Ah. Oh, may dumaan pang isang artista uli.
Wala, hindi naman naka, hindi naman nakaset yan.
Ah, oo.
<laughs>
Ito kami sa kusina, nagluto ng pansit.
Oh, tikman na. Kalang
Ay. Yan ang gulay. Yan ang gulay. Lagay na. Oh.
may topping si Inday mamaya.
Oh, ayan. Ayan po mga ka-YouTube, luto na ang pansit ni Lola dito sa Lola's Kitchen. Hi Lola.
Pawis, pagod. Dali, dali, dali.
Ayan oh.
Ang dami pala.
Ayan. Ayan na ang pansit ni Lola. Meron pang sobra, pang toppings yan doon sa pag nailagay na dito sa mga lagayan.
Hmm, dali.
Saan ang ano nyo ito? Sa hotel? Ah. Sabi mo Lola?
Ayan, mga guys. <laughs> Wala akong masabi, guys. Napagod na ako, guys.
Pagod na daw si Lola sa paghalo. Totoo nga naman, sa paghalo pa lang ng pansit talagang kailangan malakas ang braso mo dyan. Ayan. Isang order na yan, uh, pang sampung tao, uh, nasa ano yan, two hundred isang order.
Na, ano ba yung pansit walang halo? Ano ba?